So ayan, lagay na natin yung itlog kung makaluto ba.
Uy!
Ayan. Kita nyo?
Hala. Hala.
Diba? Sa sobrang init, nakaluto. Sa sobrang init, nakaluto. So tapos lagyan natin ng magic sarap.
Hala. Luto.
Ayan. What's up sa inyo dyan? So ngayong araw ay magta-try tayo magluluto dito ng itlog gamit yung araw ngayon. Kasi sobrang init ngayon sa panahon. Nasa 58 degrees Celsius tayo ngayon. So ngayong araw ay dito tayo magluluto sa labas. So tara. Dito. Dito tayo magluluto. Dito tayo magluluto. Anuhin muna natin. Painitan muna natin ng 30 minutes. So ayan. So ayan. Nandito yung oil. Lalagyan na natin ng oil yung kiyaha. So tara. So, ayan. Lagyan na natin. Oh, ayan. Nalagay na natin yung oil. So maghintay tayo ulit ng 30 minutes. So ayan. So ayan. Pupunta na tayo dito. Lulutuin na natin yung itlog. Dito yung itlog. So tara. Ay, so ayan, lagay na natin yung itlog kung makaluto ba.
Uy!
Ayan. Kita nyo?
Hala. Hala.
Diba? Sa sobrang init, nakaluto. Sa sobrang init, nakaluto. So tapos lagyan natin ng magic sarap.
Hala. Luto.
Ayan.
Sarap.
So tapos lagyan natin ng asin. So di ba? Sa sobrang init talaga ngayon, nakaluto na tayo ng itlog dito sa labas. Ayan. Nakita niyo, oh.
Yan. Nakita nyo, paluto na tayo. Ayan. So, ayan. So ayan, kakainin natin yung niluto natin na itlog, oh. Ayan. Saka yung suka. So, ayan.